Meron na naman kami bagong spot ni Papa Tampi. Tsaka nga pala nagbukas na rin kami ng parcel. Ngayong araw nga pala ay walang magawa si Tampo. Tsaka nga pala masama pa ang pakiramdam ni Tampo. Bigla nga pala siyang nag-iya na manguhuli nga pala ng isda.
Lalagyan
Lagyan niya daw sa aquarium. Ano naman pumayag nga pala si Papa Tampi. Meron nga pala kami nakita ang bagong spot.
Mer.
Ito nga pala malapit lang ito sa amin.
Dito.
Kaya naman pinuntahan nga pala kaagad namin.
Yan.
Ito nga pala ay ilog.
Ito.
Malakas nga pala ang agos dito nung nakaraan.
Malakas.
Ito nga pala sabi nila ay meron daw isda sa walang alon.
Dito.
Kaya naman panigurado ay meron dito.
Yan.
Ito nga pala kung makikita nyo madaming tumatalon na isda. Dito nga pala na mga dito si Tampo.
Dito. Sabi.
Sabi nga pala ni Tampo ay meron daw kami mahuli. Bago nga pala ang lahat ay umuwi muna kami. Dahil nga pala ay meron tumawag na nandun na daw yung parcel. Kaya naman sobrang excited na nga pala ako. Dito nga pala isa yun sa mga parcel ko.
Dito.
Kaya naman agad nga pala kami umuwi.
Kaya
Nung nandito na nga pala kami, agad kong binuksan. Kaya naman bubuksan nga pala ni Tampo yung sa kanya.
Kaya
Dito nga pala sobrang laki ng kay Tampo.
dito.
Ayun, ang laki ng parcel ni Tampo, guys. Grabe. <laughs> Ay, sige, Don David. Yung parcel niya. Pati nga parcel mo. Wow, bangis. Tatapos na ang school year. <laughs> Gang sign ng mukha. <laughs> Tampo, ano ba yung pinag-order mo? <laughs> Ha?
Ito nga pala binuksan na ito ni Papa Tampi. Ito nga pala sobrang excited na si Tampo.
Oh, tabi natin dyan.
nine one one? Ano ba tutulong yan?
Ah.
Na, tutulong nine one one.
Ah. Oh, grabe. Ganda. Carbon Lodi!
Belo.
Carbon Lodi. Good, good. Ayan guys, mamaya na natin buuin yan. At manghuhuli pa kami ng isda mga katampi.
Dito nga pala bumalik na kami. Dito nga pala meron akong dalang pain.
Dito.
Kaso nga pala isa lang.
Kaso dito dito
Dito nga pala kalahati pa. Dito nga pala dalawa yung kanina kaso nga pala nakatakas yung isa. Di bali na hindi naman kami marami manghuli.
sa
Dito nga pala gusto lang talaga ni Tampo maiba. Dahil nga pala puro Roblox siya.
dahil dito
Dito nga pala ang nilalaro niya doon ay nanghuli ng isda.
dito
Dito nga pala gusto niya ma-experience sa totoong buhay. Dito nga pala kung napapansin niyo madaming tumatalo na isda.
dito
Subalit nga pala wala pa rin nahuli si Papa Tampi. Kahit nga pala palipat-lipat siya ng pwesto.
P dito
Dito nga pala sinubukan niya lumipat sa pinakadulo. Dahil nga pala parang madaming isda doon.
Grabe! Hindi mo ba ba ito? Para ka hindi tayo makakahuli na.
Hindi, ano? Papapatuyin ko ang isda. Dito nga pala sobrang malas ni Papa Tampi. Dito nga pala wala pa rin siya nakahuli hanggang ngayon.
Dito
Kaya naman pumunta na nga pala siya sa Talipapa.
Yan
Para nga pala manghuli ng tilapia. Dito nga pala nakahuli siya. Kaya naman meron nga pala kaming ulam mamaya.
Yan
Dito nga pala nakauwi na kami.
Ito nga inayos
Ayos na nga pala ni Papa Tampi yung kanyang lamesa. Hati daw sila ni Tampo.
hata.
So ayun mga katampi, tapos na nga pala ang ating ano, lagayan ng computer guys. Ayan na.
Wow, sobrang ganda, Papa Tampi.
Oh, syempre, oh.
Carbon.
Carbon, carbon guys. Oh. Ganda at meron pa dito lagay ng wire. Papalitan na nga pala natin ang ating pinakalumang ano, guys, na lamesa guys. Yan. Dalawa nga pala yung monitor ko guys. Makapag Roblox na talaga ako ng pangmadamagan. ninety-nine nights, one thousand days. <laughs> Yun. So hanggang dito na lang pala ang aming istorya. Kaya paalam.